Ito guys, ano, meron tayo ritong Kia Sorento D4CV engine. Ito po'y fully electronic. At ang issue nito ay nagna-knocking sound siya. Ayan, kung maririnig ninyo ay maingay po ang kanyang makina. Nagna-knocking sound po siya. At ayon sa may-ari ay mag-iisang taon pa lang daw ito ng kanyang ipina-overhaul. Kaya ito, naging concern sa kanya ito, bakit nagna-knocking sound. Kaya ito guys, tingnan natin kung ano yung dahilan nito.
Kana sa ito.
Dito guys, ano, nag-basic lang muna tayo.
Nagyapon gi.
Tiningnan muna natin yung kanyang mga injectors kung wala bang problema.
Nagyapon.
Kaya dito, inisa-isa natin tingnan yung mga injectors niya kung para mapansin natin kung saan doon o saan dito yung mawawala yung knocking sound.
Nagyapon.
Baka kasi kung nasa injector kasi ito guys, pag hinugot natin yung socket ay mawawala yung knocking sound pag ang problema ay nandun sa injector.
Balik ini. Kira.
Pero dito, nakita natin na wala sa injector yung kanyang problema.
O ano?
Dito guys, ano, ang chinek namin dito yung kanyang mga engine valve at maging yung kanyang injector washers ay tiningnan namin baka nandito galing yung kanyang knocking sound, ano. Pero dito nakita natin na hindi ito ang pinagmulan ng knocking sound, kaya magpuproceed kami ngayon dun sa kanyang mga connecting rod bearings.
Ini hungaw.
Titingnan natin sa ilalim, ano. Tingnan muna natin dun. Pagkatapos natin matingnan doon at wala doon ng problema, wala na tayong choice guys kundi ibababa na natin yung kanyang makina para matingnan natin yung kanyang mga piston, yung kanyang piston pin at maging yung clearance ng kanyang piston, ano.
Ini hungaw.
Baka malaki na yung clearance ng kanyang piston. Ito guys, ano, ibababa na natin yung kanyang makina kasi nakita na rin natin at check na rin natin yung kanyang mga connecting rod bearings at wala doon yung pinanggalingan ng problema, no, yung kanyang knocking sound. Kaya wala na tayong ibang titingnan dito kundi yung kanyang mga piston pin at yung kanyang piston na mismo. Yun ang doon na tayo, doon na ang ating nakikitang problema, no, nung pinagmula ng knocking sound. Sige, ibababa na natin to guys. Ayan, nakababa na yung kanyang makina guys.
Timing mo.
At dito ay babaklasin na natin yung kanyang cylinder head dito, ano, para matingnan na natin yung kanyang piston.
Dito guys, nabaklas na natin yung kanyang cylinder head at nakita natin agad na mayroong problema dito sa kanyang mga liners. Ayan, kung mapapansin natin, kita naman siguro sa video, no, na napakalaki ng mga gasgas dito, ano. Ayan. At nakita na rin natin yung problema.
Sige no.
Nandito pala yung knocking sound nagmula sa cylinder na piston cylinder number 4.
Kere. Di mo ning kini ra di kusog tingog.
Sa kanyang piston sa cylinder number 4. Kasi yan, oh, kung mapapansin niyo, ayan, oh.
Maurong may jud tingog ba.
Yan po ang pinagmula ng knocking sound.
Abante, abante. Ano ato?
Malaki ho yung kanyang clearance dito, ano. Naaalog siya ng ganyan at napakaingay.
Side.
Dito sa kanyang cylinder number 1, kung mapapansin niyo dito, ayan, wala ho.
Di kay side dire kusog.
Okay yung kanyang cylinder number 1, ayan. Wala ho siyang ingay, ano. At hindi ho siya naaalog ng ganun kagaya ng sa cylinder number 4. At maging dito sa kanyang cylinder number 2 at number 3, ganun din. Ayan, meron man siyang konting clearance pero hindi ho siya naalog ng ganun at wala siyang ingay. Hindi kagaya sa cylinder number 4, yung piston ng cylinder number 4 na talagang napakaingay. Kaya ito guys, nakita na natin yung problema. Kaya papalitan natin doon ng mga piston at ng liner na rin.
Abante, abante. Ano ato?
Dito, isa-isa nang tinatanggal yung mga piston guys. Ayan. Ngayon, ito yung piston ng cylinder number 4 guys, ano. Ayan, papakita ko sa inyo yung actual damage niya. Ayan. Ayan, oh. Kitang-kita yung gasgas niya guys. Kaya ito yung pinagmula ng knocking sound at sa tingin natin dito ay nakaranas to ng matinding overheat itong engine na ito. Kaya nagkaganito ito. Kaya update na lang kami sa inyo guys pag meron na tayong parts, ano, at masimbol na natin to. At hanggang dito na lang siguro muna at salamat sa inyong panonood and God bless po.